Yung kay Nanay Gina, susubukan ulit namin mamaya pag uwi na daanan. Kung sakali man binilin ko rin siya kay Missus mga buddy na kung pupunta sa bahay, ay paalam sa akin para at least alam natin yung gagawin natin sa mag-ina mga buddy. So alam ko marami na rin kayong naghahantay ng update. So yun, update ko po kayo pag once na nakita po agad namin.
Ayan. So dadaanan namin mamaya doon sa kung saan ko sila nakita kahapon, kagabi.
So ng gabi. Hmm, tama.
Ayan, so nakita ko kasi sila. Sinabi ko kay Buddy dahil nga sa naawa ako sa bata.
Hmm.
Ayan. Kasi sayang-sayang yung uh, pagkakataon na makapag-aral si Jan.
Sayang. Lalo ngayon ano, konti na lang pwede nang ano, magbabakasyon na.
Sayang. Yan kasi mga kabady, yung pag-aaral kasi, yan lang din naman kasi ang yaman na hindi mananakaw kahit nino man.
Hmm. Tama. So ayun mga buddy, uh, pa daanan ulit namin mamaya. Alright. Palang, uh, wait lang, punasan na natin yung lens. So mapagpalang umaga po sa inyong lahat yan. Kasama ko na naman si Boss Maki at eto na naman kami naggagala mga buddy. So kanina mga buddy, dinaanan namin sila Nanay Gina doon sa tinatambay nila pero wala po, inikot-ikutan din namin. Madaling araw na po kaming uh, lumabas kanina. Baka sakaling makita namin si Kuya Jan tsaka si Nanay Gina. Kasi sabi ni Boss Maki nung papunta daw siya sa akin, hindi niya kasi masyadong kilala kasi madilim pa, parang parang sila daw kasi may mga gamit daw na sa gilid nakita niya. So binalikan namin mga buddy. Sinabi niya sa akin na nakita niya na parang nandun sa gilid ng building. Eh sakto mga buddy yung description, eh doon sila tumatambay dati. Pero nung binalikan namin kanina mga buddy, wala na.
So hindi hindi na pansin, hindi ko na naabutan sila, pero ah uh, silang sila talaga.
So sa tingin mo sila yon?
Silang sila talaga.
Hmm.
Kasi si na na kaya ko sabi ko kay Buddy, sabi ko tara puntahan natin pre. Kasi naawa ako kay Jonathan, kay ano kay John.
Kaya dyan. Oo.
Kasi siyempre ang bata, sa tingin ko kasi malaki talaga ang potential ni John na uh, makapag-aral.
Oo. Aral pa no?
Sayang ang pagkakataon na pag, na makapag-aral yung bata.
Oo.
So oo.
Tsaka ano ngayon, Huwebes? Huwebes, bukas yung pasok niya mga buddy. Kaya yun, eh, pinuntahan agad namin ni Boss Maki. Kasi nga pupunta kami dito ng Nueva Ecija, sabi ko ikutan muna namin. So inikot-ikutan namin kanina mga buddy, hindi namin naabutan na hindi namin nakita. Pero hindi pa rin kami sure mga buddy kung sila talaga kasi hindi namin, hindi naman namin nakausap. Pero yun nga, hindi namin naabutan mga buddy, wala na sila doon sa nakita ni Boss Maki. Pero ulitin namin mga buddy, hindi namin sure kasi hindi namin siya nakausap kasi babiyahe si Boss Maki, siya lang din nagsabi sa akin. At ngayon nga mga buddy, yun, may iba tayo na dito na kami sa Nueva Ecija, Cabanatuan na mga buddy.
Cabanatuan.
So meron kaming air rescue ni Boss Maki.
Kahit saan, basta uh, tulad nga ng sinasabi namin, uh, kahit kahit anong layo pa niyan, basta kaya kayang bibiyahe ng aming mga sasakyan, pupuntahan at pupuntahan namin.
Mm. Sa kaya. Yun. Pupunta pa namin. So yun nga, at may nadaanan kami mga buddy. Nakita nyo ba yung mga buddy, mga ganun? Uh, may nakita kami ditong tindahan ng mga ganyan na mura lang mga buddy sibuyas na Tatlong kilo is isang daan.
Sandaan.
So tatanungin namin mga buddy kung anong sibuyas yun. Kasi napakamura na yun mga buddy. Ayan, baba tayo. Nandyan mga buddy. Ayan o. Ayan o, sibuyas, tatlong kilos, isang daan. So sobrang mura na yun, boss. So puntahan natin.
Sobrang mura na niyan.
Tara mga buddy, magtanong tayo kasi sayang yung pagkakataon. Nandito na rin naman tayo. Bili na tayo pang abasto. Alright.
May mas mura.
Nga, may, may mas mura. So baba tayo mga buddy. So ayan. Ito yung mga sibuyas, oh, ang dami.
three hundred.
Dami.
Oh, three hundred.
Ha?
three hundred.
Saan?
Ito, isa.
Saan ganyan? Mura mga buddy.
Three yan sir, ayan, five. Tapos ito, seven hundred.
Eh, seven hundred to.
Ah.
Dalawang piraso?
Hindi po, isang five hundred.
Ay, yung isa. Eh, yun, five hundred. Ito, three hundred.
Yeah.
Ang kilo kaya, yung kilo na ano?
Ilang kilo to?
Na, siyam na kilo po yan, may
Ah, siyam na kilo, three hundred. Daan. Oo, oh, three hundred nga. So, ito yung ano kaya, is one hundred.
Ah, three for one hundred.
Yung grabe mga buddy, sobrang mura dito. Ay, shoutout pala kay kuya. Kuya, ano, nagbablog lang ako. Vlog-vlogan. <laughs> Grabe, ang ganda, mura.
Ayan, so ayan, ito, ito yan, di ba?
Ah, ito po.
Kapag three hundred pa, ito ka na.
Hindi naman maubos ako, siyempre.
Hindi.
Kung matagal namin, siyempre hindi namin mauubos. Pang, pang ano lang eh.
Alam mo, kuha ka ng isa, isa ito sa akin, o, dalawa sako na. Ito na.
Ha?
six hundred. O, five hundred na lang daw to, sabi ni Kuya, discount, senior citizen, estudyante, disable.
<laughs> Oh, pwede daw.
five fifty sir, pwede.
O, yun, five fifty. O, kunin na natin.
<laughs> Pwede, pwede. Ang dami. Grabe mga buddy oh. Itong singkamas mo kaya magkano?
Dito po, one hundred ang isang ganito. Tapos dito, one twenty na isang ganito.
one twenty din. Tapos ang mura dito mga buddy oh.
Ano, pre?
May bawang pa. Sige, pwede. Matagal na pangabasto na to.
<laughs> Ang daming kilawin na namin. <laughs>
<laughs> Ang dami. Grabe mga buddy. So ito mga buddy, five hundred, six hundred ito mga buddy, three hundred yung isa. Yung ganito, sandaan. Ito yung tatlong kilo kaya no? Ito yung tatlong kilo. Yung sandaan. <laughs>
May pampagana. <laughs>
Pampagana? Pampagana pala yan kuya. Mukhang mapaparami din ako niyan ah. Totoo ba yun? Pampaano? Pampatigas.
Yung ano sir, at para maipalo ko man lang.
Ah, yan. Makinistang pobre tsaka THINKING BUDDY. Yan, shoutout kay kuya mga buddy. Ano tayo? Sa YouTube kaya kaya YouTube.
Subscribe tayo YouTube.
YouTube.
Oo. Yan. Eh, follow nyo rin si kuya mga buddy sa Create Your Future. <laughs> may, may, may ano, may channel din si kuya. Ay, may sticker pa ata ako dito eh. Kunyari, feeling sikat na rin tayo mga buddy kahit kapiraso pa lang yung subscribers natin.
Pang, sa, pang YouTube naman kayo sir. Oh.
Opo, sa YouTube po.
Ito po yung ano, sticker ko kuya. Kuha ka na lang kuya. At yan. Feeling sikat na rin tayo mga buddy.
Thinking Buddy.
Oh, ayan sa YouTube kuya.
Yan.
Tsaka makinistang pobre po.
Sayang, hindi ako nakadala ng aking sticker.
Ano yung sticker eh.
Yan.
Tingnan natin para baka may sasakyan ko kuya.
<laughs> Loaded si Albo. <laughs>
Daanan na namin. Oh. Mag-rescue kasi kami. Ayun, kaya tayo sasakyan namin yung mga laman, mga mga tools, mga jack.
Ah.
Ano pa isa? Makinistang
Pobre.
Pobre. Ayun.
pobre.
Ayan, yun yung ano kaya. Ayan. Pobre yun, pero mayaman yan.
<laughs> Wala ka, pre.
<laughs> Ay, YouTube ba yan kaya? YouTube?
Oo.
Makinistang... Hindi ka lumalabas pre. Ayan, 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 siya, ayan po.
Ayan, ayan, ayan.
Ito.
Oo. Sa makinistang pobre. Ayan. Naka-hold up pa kami ng subscribers dito, mga buddy. Tayo.
Malaking bagay din ako sir. Saka ito isa, thinking Buddy.
Opo, ayan, si THINKING BUDDY kaya baka makita mo.
Sana, na-miss kasi kami. Nagugulat kami sa mura ng sibuyas.
Oo, akala namin.
Pero bakit, bakit to sa atin at sobrang mahal?
Sobrang mahal din sa amin eh.
Mura pa lang po ngayon dahil umpisa pa. Mas mas mura po yan sa pagtungtong pa ng April. Kasi umpisa pa lang po ngayon.
Ah, bababa pa yan?
Opo, bababa pa yan pagdating po ng April.
Eh, oo, limandaan.
Pero bakit mahal ang tinda do sa amin?
Ayan po, opo, yun.
Limandaan ang kilo do sa ano?
Sam, saan po ba sa inyo?
Sa Maynila.
Cavite, Maynila.
Eh, malayo po yun. Talagang bumabawi po yung mga biyahero.
Biyahero, no?
Hindi, dapat ano. Kasi kawawa naman ang mga magsasaka.
Kaya sulit, pre, yung pupunta lang pala dito na ano.
Oo. Sa inyo, sir. Oh.
Ayan po, ayan po. Ayan. May kapirasong subscribers lang din tayo. Pang ano na si Kuya. Pang pito. <laughs> Salamat kaya.
Eh, malay, malay, malay po natin eh, Jomel po.
Ano pangalan? Ano pangalan mo kuya? Si Kuya Jomel. Oo.
Kaya mapanood din siya.
Oh, pag ano mga buddy, pag napadaan kayo dito sa kahabaan ng ano ba to?
Yun po, vlogger din po yung ano, sa...
Si, ah, doon.
Kaya lang wala po siya eh. Si
Sino?
ang tao, ang pangalan, hindi ho.
Makimoto, hindi.
Malapit dito sa Makimoto, di ba?
Ah,
Oo, malapit dito si Makimoto.
Ay, doon sa kabilang tindahan kaya?
hmm. Kaya lang wala po kasi yung lalaki ko na yung tiguhin ko eh.
Oo. Ah, ah, sayang, hindi ka nakita.
Oo.
<laughs> Magkauntugan man lang sana. <laughs>
<laughs>
Sila Buhay Bukid, dito yun eh. Sila Junior, sila Buhay Bukid, Junior T V.
Uh,
Marami ditong vlogger eh.
Oo.
marami, marami pong vlogger din.
Oh, kahabaan to ng ano.
Si G-Boy E I, taga rito din.
Anong kalsada to kuya?
Vergara.
Uh, Vergara Highway, yan. Dito na sila sa gilid oh. Si Kuya Jomel, hanapin niyo mga buddy pag bibili kayo ng sibuyas.
Pag lumiko kayo, hanapin nyo lang ang Kanto Tenyo.
Dami. Yan. Eh, may kanto tinyo dun, di ba?
<laughs> Kanto Tenyo.
Oo, Kanto Tenyo.
Oh. Ang kulit eh. Kuya, salamat po.
Sige, sige sir.
Salamat kuya. Thank you, sir.
Salamat.
Salamat. Kuya na namin kaya.
Sige.
Sige kuya.
Ay, nakuha mo na ba?
Ah, nandun na.
Kaya na, makala ko.
Nakarga na namin. Ba- baka mabuli tayo ni kuya niyan.
<laughs> Sabi, sabi, Salamat po.
Sige, salamat, salamat.
Naikarga mo na pala, pambira. Kunin ko pa sana yung isa eh. Eh, dalawa eh. So, ayun mga buddy. Grabe mura. Pero salamat, salamat po at ano. At napakabait ni Kuya Jomel.
Senior citizen, estudyante disabled. <laughs>
Eh, naghalo-halo yung discount lang yun. Nalugi to si, si Kuya. Kuya Jomel, shoutout sa'yo pag napanood mo to kasi nag-subscribe sa, sa atin eh.
Ah. Ah.
Kaya salamat, salamat.
Salamat kuya, salamat.
Napakabait. Thank you, thank you. At marami na kaming kikilawin pampalakas.
Ah.
<laughs> Alright.
Kaya ng ano, kaya ng tatlo. <laughs>
<laughs> Walang ya. <laughs> So ayan mga buddy, balitaan namin kayo mamaya pag nandun na kami dun sa rescue namin. Alright?
Ayo.
Mahirap dito pumunta pre.
Oo.
Welcome to Manaksak.
Baka masaksak tayo.
<laughs> Ay, delikado dito.
Delikado. Balik tayo, balik.
Delikado naman, delikado.
Balik. May mananaksak.
Win welcome ka pa. Welcome to Manaksak.
Winelcome ka pa. Oo, uh, po. Ito mga view.
Grabe ang lawak ng ano, lawak ng palayan dito.
Oo.
Hmm. Panay palayan talaga oh. Lawak. Puro bukid oh. <laughs> Kabady, dito na kami nang nanunungkit ng ano.
Ayan.
Ano ba yan, pre? Itlog.
Ah, itlog. Itlog na pula.
Itlog ng pugo. Itlog na pula.
Mayroon din itlog na bugok.
<laughs> Pero yung grabe yung katas oh.
Ayan.
Ayan.
Huwag kayong mag-alala, nagpaalam na rin kami.
<laughs> Sa may-ari.
Sa puno.
<laughs> Sa puno pala. <laughs> Ayan, nungkit sa Boss Maki mga buddy.
Ayun, ayun, mas mataas.
Kay Mito. Yan, yan, yan pre. Yan, yan, yan. Wait lang.
Ayun pa, yung isa pa.
Lagyan natin dito para masalo natin. Ah.
Oh.
Eh pre, ayan o, ayan o. Ayan, yan, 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 yan. Yan o.
Teka.
Kita mo?
Papakahirap ka pa. Ayan lang, oh.
Ayan. Ayan nga, no. Ayan. Dahan-dahan lang, dahan-dahan lang.
Papakahirap pa tayo dun. Oh.
Oo, di ba?
<laughs>
<laughs> Pala eh.
Papakahirap pa tayo dun.
Yung sapa, yung unang sinungkit mo.
Yan pre, oh, ayan o. Katabi ng ano.
Ayun, ayun, ayun.
Nakita mo na?
Nakita ko na.
Ah, mama, manungkit, malaki na yun. <laughs> Ayan, pre, kaya. Ay, anak ko, nanginginig pa.
Oh.
Ayan, ayan, ayan. Ayan. Ay, wait lang. <laughs> Wait lang.
Pa, may isa pa.
Layo ah.
Ayan, iba yung kulay niya mga buddy. Mga ano, violet kulay.
Saan banda?
Nangunguha lang kami ng ano.
Malabo mata ko pag nasinagan ng araw.
Yan na.
<laughs> Labo ng mata ko talaga.
Malabo na pre.
Ayun sa taas, kaya lang di maabot. Ayun sa taas.
Ay, ah.
Di abot ata eh.
Ayun pre. Oh.
Saan?
Yung unang sinungkit.
Sa ilalim, Lola Ana.
Tayo na ng manok.
Tingnan mo na.
Pre, saluhin mo pre.
Sige, sige, sige. Ay, silaw pre.
Asilaw. Meron sanang pang sako, eh pwede niyang iuwi. Oo nga. <laughs>
Ah, silaw. Saan na? Dahan-dahan pre ah. Uy! Mali, mali ang salo. <laughs> Mali yung salo ko mga buddy. Under na to buddy. <laughs> Mali yung salo ko. Silaw ako eh.
Talsik ko sa damit mo.
Talsik ako. Hindi, okay lang yan.
Silaw kasi. Huwag mo na saluhin pre.
Hindi na tayo. Sakto sa araw eh. Oh! <laughs> Ang galing ah. <laughs> Ito ba mga kayo? Yan na. Oh! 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 Husay! Husay, husay. Nakachamba lang, pangatlo.
Ay, ito, malayo.
<laughs> Huwag mong habulin, pre ah. Oy, ang galing ah. <laughs> Mahusay, mahusay. Lapit. Ang body tumama sa ano ko.
Ano, tumalsik.
<laughs> Tumalsik.
Ito, ito mga buo. Pwede nang iuwi.
Ano po.
Galing probinsya.
Yan mga buddy, ito na. Ang kay Mito.
Kami dito, nananawa na sa inyo.
Ayan.
Yan tayo.
Ito.
Kain po tayo.
Pag kinain mo,
Nay!
Ay, sige.
pag kinain mo daw to,
Ay, nakakakain na naman namin kahapon.
na nakakaligtaan mo yung pangalan mo.
Wow, grabe yan ah. Sobrang tamis ata.
Ah, pre, taga saan ako, pre?
Hmm, buddy oh.
Tamis nga.
Hmm.
Sarap. Ito ang kagandahan pag nasa probinsya ka.
Up.
Isipin mo dito mga kabady, oh. Dito, nagpapaalam lang kami sa puno.
May pagkain na.
<laughs> May pagkain na. Sa Maynila, singkwenta, otsenta ang kilo nito.
Tamis. Kailangan pa sa balat oh.
Hmm?
Masarap man. <laughs> Parang chocolate. Hmm.
Dito, pwede ako mag-akyat.
Sarap. Ang dami niya oh. Yan mga buddy, nag-ano lang kami.
Bagsakan ka pa.
Nami, nanungkit. So ito pala yung ano, ayusin ni Boss Maki. Yan. Si Mad Max. Uh, matagal ng ano no.
So, matagal na.
Ilang taong hindi umandar, dalawang taon.
Dalawang taon at dalawang taon na hindi na kami, ah, may dalawang taon na hindi kami kita, mga tatlo.
Hmm. So na-stuck siya mga buddy. So yun. Eh, titingnan natin kung may uwi natin mga buddy para i-ano ni Boss Maki.
I-recondition, i-recondition natin ulit ang makina para
Arege. Oo. Magamit no. Sayang kasi na-stuck lang.
magamit. Sayang.
Tambak lang.